Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ika-23 ng Setyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ni Esdras. Noong mga araw na iyon, sinulatan ni Haring Dario ang mga kagawad ng lalawigan na nasa kabila ng ilog. Sinabi niya, ipaubaya nila sa mga tagapamahalang hudyo at sa kanilang matatanda ang pagpapaayos ng templo. Ang magugugol dito ay kukuning lahat sa buwis na malilikom sa lalawigan sa kabila ng ilog. Akoong si Dario ang lumagda sa kutosang ito. Ang lahat ng ito'y dapat matupad ng buong buo. Ipinagpatuloy ng mga hudyo ang muling pagtatayo ng templo at sila'y nagtagumpay tulad ng sinabi ni na propeta Geo at Azakarias. Nayari nila ang templo ayon sa sinabi ng Diyos at sa utos ni na Haring Siro, Dario at Artaherhes. At nayari noong ikatlo ng Adar, ika na taon ng paghahari ni Haring Dario. Nang itinalaga ang templo, Di magkamayaw sa tuwa ang mga Israelita, mga saserdote at mga levitang nakabalik mula sa pagkabiyag. Naghandog sila ng sandaang toro at dalawang daang tupang lalaki at tapat na pong kordero bilang hain naman para sa kasalanan. Naghandog sila ng labindalawang kambing na lalaki, isa sa bawat lipi ng Israel. Pinagpangkat-pangkat nila ang mga saserdote at mga levita sila'y binigyan ng kanika nilang gawain at araw ng panunungkulan sa templo ayon sa kautusan ni Moises. At nang ikalabing apat ng unang buwan, ipinagdiwang ng mga nakabalik mula sa pagkabiyag ang Pasko. Nakapaglinis na noon ang mga levita, kaya sila ang nagpatay sa korderong pasko para sa mga nakabalik, sa mga saserdote at sa mga kapwa nila levita ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos! Salmong Tugunan Masaya tayong papasok sa tahanan ng Poon Diyos. Ako ay nagalak sa sabing ganito sa bahay ng Poon ay pumasok tayo sama-sama kami matapos sa pitin ang pintuang lungsod nitong Jerusalem. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poon Diyos. Iyong Jerusalem, kay ganda ng anyo. Maganda ang ayos ng muling matayo. Dito umaahon ang lahat ng angkan. Lipin Israel upang magsambahan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poon Diyos. Ang hangad ang poon ay pasalamatan sapagkat ito'y utos na dapat gampanan. Doon din naroon ang mga hukuman at trono ng Haring Hahatol sa Tanan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng Poong Diyos. Aleluya, Aleluya! Mapalad ang sumusunod sa salitang buhat sa Diyos at namumuhay ng angkop. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Yesus, ngunit hindi sila makalapit dahil sa dami ng tao. May nagsabi sa kanya, Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid. Ibig nilang makipagkita sa inyo. Ngunit sinabi ni Yesus, Ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito ang syakong ina at mga kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,